Five mindset para mabilis makaipon. Una is kapag kasweldo natin, unahin nating itabi ang ating ipon. Kasi hindi mag-grow ang pera natin kung sa simula pa lang wala tayong natatabing pera or savings. Wala tayong mai-invest. And then, pangalawa, practice delayed gratification. Alam ko marami kang gustong bilhin, pero syempre habang tayo ay wala pang nabibuild na asset, kailangan talaga disiplinahin natin ang sarili natin. Kailangan mag-stick muna tayo dun sa mga needs natin. And then pangatlo, huwag itaas ang lifestyle. Madalas kasi kapag tumaas ang income natin, tumataas din ang lifestyle natin. Kaya wala rin tayong naiipon. And then pang-apat, kalimutan ang bonus or 13th month. Alam mo ba na isang beses sa isang taon yan, pag hindi mo inisip na gastusin yan, malaking bagay din at makakapagsimula ka mag-ipon at mag-invest. Halimbawa, kung 18,000 per year ang natatabi mo, after 35 years, meron ka ng 5 million. Paano pa pag 30,000 per year? After 30 years, meron ka ng 5 million. And panglima, magplano at mag-budget. Halimbawa, gusto natin bumili ng magandang cellphone na 60,000 ang value. Nako, bago natin kitain yan 60,000, ilang buwan ba tayo magtatrabaho? Kung 20,000 per month ang kinikita mo, 3 months ang katumbas niyan para mabili mo yan. Or kung 30,000 per month ang kinikita mo, 2 months na pagtatrabaho ang katumbas ng isang phone lang. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.